Gumawa ang gobyerno ng A I na siya ring sumira sa sangkatauhan.
Hier.
Halos magpatayan ang mga tao dahil dito. Subscribe for more. Sa Germany, masayang namumuhay ang mag-asawang Tim at Liv.
Ich. Hast du.
Masaya si Liv dahil nagdadalang tao na siya at excited na siyang magka-baby. Kaso sa di inaasahang pangyayari ay namatay ang bata. Ngayon ay nabubuhay na lang si Tim bilang programmer sa isang video game company at sa nakalipas na dalawang taon ay naging malamig ang pagsasama ng mag-asawa. Lumipas ang ilang linggo na nakatakip ang building nila ng malaking itim na lona dahil may renovation daw na ginagawa ang landlord na si Friedman.
Keine drei Monate. Aber dafür wird jetzt alles viel, viel besser.
Isang hapon lumabas ang mag-asawa, nakasalubong nila si Anton at si Friedman sa kalye at sinabihan din sila ni Friedman na madali nang matapos ang renovation, ilang araw na lang.
Bald fertig mit den Renovierungsarbeiten? Es wurde ja auch Zeit, ne?
Maraming helicopters ang dumadaan at marami din silang nakikitang mga usok sa paligid. Yun pala ay may malaking sunog sa may daungan. Kalaunan ay kinuha ni Liv ang van nila sa may repair shop. Bumabalik kay Tim ang masamang alaala pag nakikita ito. Sinabi na rin ni Liv na nag-resign na siya sa trabaho at gusto na lang niyang pumunta sa France para magsimula ng bagong buhay.
Paris? Machen dann frühstücken wir morgen im Café de Flore.
At sakaling mapaganda uli ang pagsasama nilang mag-asawa. Tutol si Tim sa naisip niya at gusto munang tapusin ang project niya ngayon, tsaka na siya magdedesisyon. Naputol ang usapan nila dahil may tumawag sa trabaho niya. At lalong nadismaya si Liv.
Später.
Kinagabihan, walang magawa si Liv kundi umiyak sa kama. Sa taas ng building nila, may kakaibang ulap na lumulutang. Kinabukasan, sinabi ni Liv na hindi na niya kaya at aalis na siya kahit mag-isa. Pagbukas niya ng pinto, biglang may kakaibang itim na dingding na nakaharang dito na parang black bricks. Sobrang tibay nito na di basta-basta natutulak. Tiningnan ni Tim ang doorbell camera pero walang makita dito. Sinilip agad nila ang mga bintana nang makita na naharangan din pala ito ng parehas na pader. Sinubukan ni Liv na tawagan si Friedman pero walang signal ang phone at hindi rin gumagana ang wifi. Kinakabahan na sila at humingi ng saklolo. Buong lakas na tinulak ang dingding pero wala naman itong epekto. Habang naghanap ng signal, napansin ni Tim na nagloloko ang phone niya pag nalalapit sa dingding. Nilapit niya lalo at nag-glitch ang screen.
Warum baut man so eine Wand?
Sunod ay gumamit na sila ng barena, di man lang nagasgasan na ang black bricks. Nang subukan nila ito sa ibang dingding ay natatakpan din pala ito ng black bricks. May ingay silang narinig sa dingding ng kapitbahay. Ginamit niya ang barena para butasin ang dingding at lumusot ito. Nakita nila ang magsyota na si Marvin at Ann na nasa parehong sitwasyon. Natrap sila ng black bricks. Di gumagana ang cellphone nila at wala din silang ibang naririnig buong gabi. Umiiyak na si Anna at naiisip na na mamamatay na sila. Binuksan ni Tim ang gripo at nalaman na wala din pala silang tubig. Sinabi niya na kailangan nilang maghanap ng panibagong solusyon na parang tulad ng sa video games. Nagalit si Liv dahil parang hindi siniseryoso ni Tim ang problema. Hindi ito laro. Kung umalis lang daw sana sila kahapon ay hindi nila nararanasan to. Nag-walk out na siya at sa galit ni Tim ay tinapon ang cellphone sa dingding. Kalaunan ay napansin ni Tim ang piraso ng cellphone na nadikit sa pader. Nang kunin niya ito ay nadikit ulit. Bumalik si Liv at nagsorry na. Inabutan siya ng kape at kutsara at nadikit din sa block bricks. Naghagis sila ng metal na bagay dito at nalamang magnetic pala ito. Ang ibang parte ng pader ay mas malakas kaysa sa iba, kaya tinipon ni Liv ang mga metal sa apat na malalakas na parte.
An diesen vier Stellen ist das Magnet.
Nagsimulang manginig ang mga bagay at tumilansik. Tinulak ni Tim si Liv sa sahig para mailagan ito. Sinalag niya agad kaya siya ang nasugatan at bumaon sa likod niya. Nilinis ito ni Liv at tinanggal ang mga metal. Kalaunan ay may narinig silang sumisigaw sa katabing apartment. Tiningnan nila ang butas at nakitang magulo ang lugar. Parang nag-away sila dahil magulo ang sahig. Tumahimik bigla at nag-alala na sila at pinalaki ang butas sa dingding. Matapos ang ilang minuto ay nakatagos na sila at nagdala ng bat si Tim. Naghanap sila sa palibot at nakita ang mga dugo sa carpet. Nakita nila si Anna sa sahig at inagapan siya. Paalis na sana sila nang biglang sunggaban ni Marvin si Tim at sinakal siya ng bat. Nagmadali si Liv na wisikan siya ng pepper spray sa mata, saka siya pinalo ni Tim. Nagsisigaw siya. Babalyahin na sana siya kaso pinotektahan ni Anna ang jowa niya at sinabing hindi naman siya ang nanakit sa kanya. Pinaliwanag niyang sinubukan niyang tibagin ang black bricks at natamaan niya si Marvin. May amats lang talaga si Marvin kasi nag-a-addict. Duda pa rin sila kay Marvin kaya ginapusan nila ito hanggang sa kumalma. Pagkatapos ay naglibot-libot si Tim at nakita ang pinto na may karatulang no entry. Pinilit niyang buksan ito at habang inaayos niya ang punding ilaw ay hindi niya napansin ang pader na gumalaw saglit. Tumulong na si Liv at nakakita sila ng ilang kamera at palakol. Ginamit niya ito sa pinto pero wa effect. Nagising na si Marvin at walang maalala sa nangyari. Ganun pa man ay humingi siya ng tawad sa nagawa niya. Nagwala pala siya dahil nakarami siya ng inom ng gamot at natamaan siya ni Anna.
Ich hab dir gesagt, du sollst easy machen.
Nagsorry sila sa isa't isa at naglaplapan. Naisip ni Liv at ginuhit niya ang building sa dingding at pinaliwanag na dahil matanda na ang building nila ay meron itong war shelter sa basement na konektado sa subway system kung saan pwede silang makalabas.
Durch den Boden. Das Haus wurde kurz, als wir eingezogen wurden. Ein paar von denen haben Zugang zum U-Bahn-System.
Kailangan lang nilang makarating sa ilalim. Sinimulan na nilang bungkalin ang sahig at natuwa sila nang makitang walang harang dito. Ilang oras pa ay napalaki na nila ang butas at nagkasya sila. Bumaba na si Tim gamit ang lubid nang biglang may lalaking tumutok ng baril sa kanya.
Verpiss dich wieder nach oben.
Si Oswald na napagkamalan siyang magnakaw.
Ihr kriegt nichts von meinen Vorräten. Wir müssen in den...
Nagpaliwanag si Tim pero ayaw niyang maniwala. Buti na lang ay dumating si Leia na apo ni Oswald.
Sind unsere Nachbarn nicht unsere Feinde?
Ja, da.
Drei Tagen sind wir schon lange hier raus.
Sinabihan siyang mamamatay silang lahat kung di sila magtutulong-tulong.
Es gibt diese Tor. Bitte, Opa.
Kumalma na siya at bumaba na din ang lahat.
Tinanggal na rin ni Tim ang gapos ni Marvin pero may duda pa rin si Oswald. Habang abala si Marvin sa pagbubungkal sa sahig ay dismayado si Leia dahil hindi pa rin makasend ang cellphone niya. Napansin din ni Tim na kakaiba ang smoke detector at nadiskubre niya nga merong itong hidden camera. Tinanong niya si Oswald tungkol dito pero wala siyang alam. Sinabing si Friedman ang nag-install niyan. Chinek din nila ang smoke detector sa kusina at nakakita ulit ng camera. Nire-record pala silang lahat ni Friedman. Naalala ni Liv na nakatira si Friedman sa apartment katabi ni Oswald kaya pwede nilang butasin ang pader sa pagitan nila.
Der wohnt direkt hinter dieser Wand.
Nagtulong-tulong sila at nadiskubre nila ang malaking koleksyon ng mga exotic na bagay. Nakita si Marvin ng antigong patalim na kinuha niya. Nagtingin-tingin sila sa paligid at nadiskubring patay na pala si Friedman at putol ang mga kamay nito. Nagsuka agad si Marvin. Nagpanic attack naman si Liv at pinapakalma siya ni Tim at umalis na siya.
Okay, es wird dir nichts passieren. Konzentrier dich bloß.
Tiningnan nila ang cellphone niya at nakita ang mga pictures ng itim na pader. Pumunta sila sa iba pang apartment at binungkal din ang sahig.
Oswald.
Biglang bumagsak ang sahig at nahulog sila. Pumunta agad si Liv kay Tim na grabe ang tama. Bumangon ang iba na may konting galos. Ayaw na sanang sumama pa ni Oswald pero ayaw siyang iwan ni Leia at dinala pati ang kanyang oxygen tank. Sa bagong apartment ay nakilala nila si Yuri na boardmate ni Anton. Kaso namatay na daw ito sa atake sa puso nang maapektuhan ng magnet ang pacemaker niya.
Deep State. Neue Weltordnung noch nie.
Napansin ni Leia ang mga kakaibang papel ng computation na nakatambak sa lamesa ni Anton at nagduda ito. Sigurado si Yuri na nilagay ang itim na pader bilang proteksyon ng state dahil mas ligtas sila sa loob nito kaya gusto niyang manatili
Ihr solltet bleiben. Das hier. Das Ding da. Sterben wir alle draußen.
Wir müssen hier raus.
na lang sila lahat dito.
Wir gehen.
Tutol ang iba at nagsimulang magbungkal ng butas. Tumingin si Leia sa mga papeles sa mesa at sinabihan siya ni Yuri na namatay si Anton dahil sa kakaproblema niya at stress kung paano makakalabas.
Mit dem, was sie Aber ihr wisst es, manche verlieren dabei einfach den Verstand.
Nang umalis na siya ay kaduda-dudang kinusot ni Yuri ang papel. Mabilis nilang nabutas pababa at narating na nila ang basement. Binuksan nila ang lumang pinto at tinahak ang lagusan kung saan nila nakita ang selyadong exit. Habang tumitingin si Yuri sa butas ay hinampas ni Liv ang pinto at nabuksan ito. Kung naniniwala ka nga makakalabas din sila ay subscribe ka na rin para sa marami pang pelikula. Sa kasamaang palad ay naharangan din ng black bricks ang exit ng pader. Nawala sa sarili si Marvin at pinaghahampas ang pinto. Pinigilan siya ni Tim at tinutukan pa siya ng baril ni Oswald para lang kumalma. Kaso nagmaang-maangan lang pala si Marvin at kinuha ang baril at pinagbabaril ang pader. Sa gulat nila ay huminto ang mga bala malapit sa pader sa sobrang lakas ng magnetic field. Naalala nila ang nangyari sa nakaraan at sinabihan sila ni Tim na yumuko dahil babalik ang mga bala. Kaso mabagal na si Oswald at hindi na nailagan pa ang bala at namatay agad.
Umiyak si Leia na nakayakap sa kanya. Bumalik na sila sa apartment at nagbulay-bulay. Naisip ni Anna kung pinili ba silang makulong dito.
Gleich zwei Minuten lang tot.
Nag-share na sila ng mga sekreto dahil malapit na din naman ang katapusan nila.
Also, also ich würde sonst jemand ein Nahtoderlebnis oder sowas.
Nakwento ni Anna na muntik na siyang mamatay dahil sa bike accident.
Männer gestorben.
Nakwento ni Leia na namatay ang nanay niya sa cancer at nakwento ni Yuri na nakapatay na siya minsan nung naka-duty siya bilang pulis.
Bin nicht stolz drauf. Was ist mit euch beiden?
Si Marvin naman ay nabaril si Oswald, syempre, at paulit-ulit na nagsasorry. Si Tim naman ay ayaw pag-usapan ang tungkol sa baby niya pero sinabi pa rin ni Liv na nakunan siya kaya umalis na si Tim sa galit nito.
Fehlgeburt.
Sinundan siya ni Liv at nagtalo sila.
Vielleicht ist es das.
Sinasabing okay lang pag-usapan na nila ito dahil
Kannst du einfach von denen am Anfang? Es geht niemandem was an.
Es ging darum, wieder zueinander zu finden.
maaari na silang mamatay anumang oras.
Es war mein Weg.
Nagsigawan sila kaya narinig na tuloy ng lahat ang away nila.
Nicht fair. Irgendwie. Ich hab dich gebracht.
Nang matauhan na ang lahat, kalaunan ay determinado na sila na magtulungan at makalabas.
Gehen wir zu den Bauarbeiten. Wir durchsuchen
Bumalik sila sa apartment ni Friedman para maghanap ng anumang makakatulong sa kanila.
Toten.
Naisip ni Leia na kailangan din nilang i-check ang mga kakaibang mga notes ni Anton kahit sinabi ni Yuri na nabasa niya na lahat yon at wala naman itong silbi.
Red leider nicht. Das ist Magnet.
Naghiwa-hiwalay muna sila at napansin ni Leia na isa sa mga papel ni Anton ay may pattern na tulad ng sa pader.
Vier Quadrat. Genau die gleiche Könnten wir uns angucken.
Nakita rin nila ang apat na bricks na napansin nila nung nakaraan. Nakita nila ang business card niya na nagtatrabaho pala siya sa Nano Defense Company na parang ang pader ay gawa sa mga nanobots.
Nano-Defense? Epsilon Nano-Defense?
Sinabi ni Yuri na ang trabaho niya ay programmer pero hindi niya alam kung anong klase.
Ich sag ja,
Sa isang drawer ay nakita nila ang sirang laptop at cellphone na sinabi ni Yuri na binato daw yun ni Anton sa pader sa inis nito.
ist einfach zusammengeklappt. Direkt vor der...
Sa apartment ni Friedman, napansin ni Tim na kaduda-dudang mas maliit ang apartment ni Friedman kaysa sa iba. Kinatok niya ang isang pader at nalamang kalog ito. Nadiskubre ni Marvin ang remote at na-activate ang sensor sa pader. Kaso kailangan nila ng password. Winisikan nila ito ng pulbo para malaman ang mga gamit na number at nakita nila ang mga gamit na buton.
Das reduziert die Zahl der Kombinationen. Okay.
Patuloy ang paghahanap ni Liv sa mga basura ni Anton at may nakitang clue. Natawa bigla si Yuri na sinasabing pag nabuksan ng black bricks, maaaring makapasok ang
Ja, vielleicht.
Hast du ein Problem damit, Juri?
nakamamatay na radiation at mamatay silang lahat. Natigil sila nang sumingit si Anna at sinasabing may nadiskubre sina Tim.
Hey, komm mal mit hoch. Wir haben was gefunden.
Matapos ang ilang subok ay natsambahan niya ang password at bumukas ang pinto ng pader. Sa gulat nila ay nakita nila sa loob ang mga computer na nag-eespiya sa kanila na nakakabit sa mga smoke detectors. Nang dumating sila, naghahanap na si Tim ng mga footage na makakatulong sa kanila at nakita din nila si Marvin at Anna na gumagawa ng milagro.
Fucking Game Master.
Nakita niya ang gabi ng insidente at nagulat sila na may biglang maitim na ulap na nagdulot ng mga black bricks sa bintana. Mula sa kawalan. Nakita din nila ang footage ng patay na katawan ni Anton na iba sa lugar na naabutan nila. Nang tatanungin nila si Yuri ay bigla itong nawala.
Was zusammengebrochen ist?
Nag-alala na sila at hinanap agad siya ni Marvin. Tiningnan ni Leia ang telang nakabalot kay Anton at nakita niya ang mga pasa nito sa leeg.
Perverser Spanner.
Biglang lumitaw si Yuri sa likod niya. Sa computer room, nakita nila si Anton bago
Das hier war kurz davor.
Was macht ihr da?
mamatay. Wala siya sa frame pero makikitang may ilaw na kumikislap at nakikita ang sinag ng araw na parang natuklasan na ni Anton kung paano mabuksan ang black bricks.
Das?
Nakabalik si Anton nang tinulak siya ni Yuri at sinakal siya hanggang sa mamatay. Nang datnan ni Marvin ang kwarto ni Anton ay naabutan niyang sinusunog ni Yuri ang mga papel at patay na si Leia sa lapag. Lumapit si Yuri na may apoy sa kamay at sinabing hindi siya papayag na buksan nila ang black bricks at inatake siya. Kalaunan ay dumating si Tim na dala ang baril ni Oswald at naabutan na sinasakal ni Yuri si Marvin. Sinugod siya ni Yuri at pinagagawan nila ang baril. Naumpog si Marvin at natumba. Nang makuha niya ang baril ay pinagbubugbog siya ni Tim at sinakal. Nakabangon si Marvin at sinipa siya sa muka at kinuha ang baril. Nang babarilin na si Yuri ay pinigilan siya ni Liv dahil maaaring may alam siya kung papaano sila makakalabas. Susugod pa sana si Yuri kaya binira na siya ni Tim at ginapos. Chinek nila ang bag niya at nakita ang mga libro tungkol sa conspiracy theory at may saltik pala talaga si Yuri. Duda ni Liv ay pinatay ni Yuri si Leia dahil nadiskubre din nito kung paano makalabas tulad ni Anton. Bumalik na si Anna para i-check pa ang mga kamera habang tinitingnan ng iba ang mga natitirang papel sa nasunog. Iba-iba ang laki ng bricks at may pattern na parehas sa Morse code na posibleng natuklasan ito ni Anton.
Also Hawkins gleich. Kurz, lang, lang, kurz.
Nakita ni Liv ang address at sinabi ni Tim na malapit ito sa daungan. Ginising nila si Yuri para sa sagot pero ayaw pa nitong magsalita.
Aufwachen, du Arschloch. Nicht deinen scheiß Schädel eingeschlagen haben.
Kaya nagbanta siya ng baril. Napilitan siyang magsalita at sinabing ang pader ay defense system na aksidenteng na-activate ng apoy sa daungan.
Keiner hat mir noch Dank. Ich weiß nur, dass es ein Verteidigungssystem
Duda pa rin si Marvin sa sinasabi niya dahil puro konspirasiya ang nasa utak niya at pinagbubugbog niya ito at nilayo siya ni Tim. May nakita si Anna na na-program ni Anton ang app sa cellphone niya na pwedeng i-scan ang pader na parang Q R code. May apat na special spots na kailangang mailawan para mabuksan ang pader. Binigay ni Liv ang sirang phone ni Anton at inayos ni Tim para makuha ang app at i-install sa ibang phone na gumagana. Bumalik sila sa apartment at ginamit ang app na ito. Lumabas ang apat na spots at pinindot ni Tim. Kaya nagbagong anyo ang bricks at naging parang tubig ito. Hinawakan ito ni Anna sa tuwa. Pinasok niya ang buong kamay niya dito at maligamgam daw ito at parang gumagalaw. Binabalaan sila ni Yuri na mapanganib ito at huwag lalabas. Nag-alala si Marvin at sinabihan niya si Anna na bumalik muna. Kaso hindi na niya mahila ang kamay niya. Hinihigop na ito ng mga nanobots na parang kumunoy. Nagtulong-tulong na sila para hatakin siya dahil tumitigas na ulit ang bricks. Sa sobrang lakas ng bricks ay hindi na nila nakayanan pa at nahati na ang katawan ni Anna na tulad ng nangyari kay Friedman. Di nakayanan ni Marvin ang nangyari at umiyak agad. Humalakak pa si Yuri sa nangyari at napuno na si Marvin at pinagbabaril siya.
At saka binaril ang sarili. Dalawa na lang silang natitira at kalaunan ay humingi na ng tawad si Tim sa lahat ng mga nagawa niya. Nagyakap sila at naglambingan at nagsumiklab ulit ang kanilang pag-ibigan. Nakatulong naman ito para lalo silang magtulungan na makalabas. Binalikan nila ang app at malamang ay napindot nila ito sa maling pagkakasunod-sunod. Napansin ni Liv na ang mga kislap ng ilaw ay iba-iba sa bawat buton, kaya binalikan nila ang C C T V para malaman kung paano ito nagawa ni Anton.
Sechs. Sechs Lichter. Es war die hier.
Sa kasamaang palad ay buhay pa pala si Yuri. Nang subukan na nila ulit sa tamang pagkakataon, biglang umatake si Yuri at pinagbibira si Tim at natumba. Hinabol niya naman si Liv kaso nahulog ito sa butas. Bumangon agad si Tim at sinipa si Yuri pababa, saka sinagip si Liv. Tumakbo na sila papunta sa basement exit. Hinabol sila ni Yuri kaya pinigilan ni Tim ang pinto habang binubuksan ni Liv ang pinto gamit ang app. Sa lakas ni Yuri ay nakapasok din siya at pinagsasakal na naman niya si Tim. Sa wakas ay nabuksan na nila ang black bricks. Pero nag-aaway pa rin ang dalawa. Sinabi ni Tim na umalis na si Liv at iwan na siya. Nagdadalawang isip si Liv at ayaw siyang iwan. Nanghina na si Tim at masasaksak na siya ni Yuri nang biglang hinambalos siya ng maso ni Liv at nabagok. Ngayon ay lumabas na sila sa lagusan at sabik nang makita ang sinag ng araw. Paglabas nila ay nakita nilang lahat pala ng mga gusali ay nababalot din ng black bricks at wala man lang katao-tao sa paligid. Natuwa sila nang makita ang van nila at pumasok at nag-drive na sila paalis. Sa radyo, narinig nila ang balita na ang nangyari pala ay dulot talaga ng sunog sa daungan kaya na-trigger ang Secret Defense Technology ng Estado. Meron din kayang ganyan tayong mga Pilipino?
Was macht ihr da? Surf?
Siguro naman dahil mayaman ang Pilipinas. I-comment mo nga sa ibaba, subscribe ka na rin para sa marami pang magagandang pelikula.